Sugatan ng isang lalaki matapos mabundol ng pickup truck sa EDSA, pero hindi lang siyang nadisgrasya kundi pati isang kotseng nakikiusyoso. Narito ang report ni Oscar Oida.
Mag-alas onse ng gabi, halos paralisado ang daloy ng trapiko sa southbound lane ng EDSA bago sumapit ng Kamuning Flyover sa Quezon City. Isang lalaking nooy nakaandusay sa kalsada ang tinutulungan ng mga rescuer. Sa mukha ng biktima na kinilala sa pangalang Jun Bailon, mababakas mo ang pinagdaraan ng kalbaryo. Baling-bali ang binti nito matapos mabundol ng isang rumaragasang pickup sa lugar. Kwento ng kasamahan niya, nagulat na lamang daw siya nang biglang tumawid si Bailon sa naturang kalsada.
Galing kami sa trabaho po. Sinundo ko lang siya sa ano sa pinuntahan. Di ko maalam, tagtawid dyan. Nagulat nga ako, tumawid.
Sinubukan naming hingan ng pahayag ang driver ng pickup na nakabangga sa biktima, ngunit tumanggi ito. Pero ayon sa sakay nito, di naman daw nila talaga iisiping may tatawid sa lugar sapagkat wala naman talagang tawiran ng tao doon. Ganito din naman ang tingin ng iba pang motorista.
Hindi ko una napansin eh. So, hindi ko hindi ko siya bumagal ako, tapos nung nakita ko, akala ko bag lang siya. Tapos iniwasan nila. Tapos nung ano, nung nung nakita ko tao, huminto na rin ako. Kasi hindi ko alam kung patay o buhay. So, papatawag sana ako ng ambulance.
Agad namang nadala sa ospital ang biktima para magamot. Pero habang nangyayari ang lahat ng ito, isang kotse naman ang natumbok ng isang taxi sa kauusyoso umano sa pangyayari. Ito ang balita sa Quezon City. Oscar Oida reporting.